Sa kabila ng traumang kanilang naranasan, porsigido pa rin ang mga nakaligtas na mangingisda sa tumaob na bangka sa karagatang malapit sa Pangasinan na magbalik agad sa laot para makapaghanap buhay. Ang kanilang kwento, alamin sa detalye ni Ryan Lesigues.
Pangalawang buhay na maituturing ni Mandy ang himalang pagkakaligtas niya matapos banggain ang kanilang fishing boat ng crude oil tanker na Pacific Anna. Kasama si Mandy sa anim na naiwan sa kanilang mother boat na F F B Darin nang araruhin ng barko. Kasama siya nang lumubog ang bangka at nakulong pa sa loob ng fishing boat ng ilang minuto.
Kaya naging lagay na lang din yung loob ko. Sabi ko, nandito naman na ako yung mga kapatid ko. Hindi naman nila papabayaan yung pamilya ko. Eh, bata pa yung anak ko eh, kaanak lang ng asawa ko, sanggol pa lang, isang buwan pa lang. Pero may awa pa rin ng Diyos, binigyan ako ng pangalawang buhay. Kaya naglakas loob na lang din ako nang nakarinig ako na may kumakatok sa labas. Doon, medyo nilakasan ko na lang yung loob ko kasi alam ko may kasama pa akong buhay pa na naghahantay din sa akin na makalabas ako doon.
Pero matinding trauma man ang inabot nila sa insidente, porsigido pa rin ang mga itong makabalik agad sa laot para makapangisda. Kaya naman ang kanilang hiling ngayon, tulungan sila na maisalba ang tumaob nilang fishing boat sa bahagi ng Bajo de Masinloc.
Siguro sir, kasi dyan na rin ako lumaki sir eh. Halos five years na rin ako naglalaot eh. five years, six years. Eh, wala naman akong ibang alam na ano, sa paghahanap buhay, laot lang talaga. Hindi naman ako nakapag-aral, hindi nakapagtapos. Kaya dyan lang kami nabubuhay sir sa paglalaot.
Kwento ng iba pang nakaligtas, matapos daw silang banggain ng barko, sinikap nilang ma-recover ang bangkay ng tatlo nilang kasamahan na nasawi bago magdesisyong lisanin ang lugar ng insidente. Pero hindi biro ang hirap na kanilang pinagdaanan, marating lang ang baybayin ng Infanta Pangasinan upang makahingi ng saklolo.
Yung pag-alis namin nung umaga doon, nung tanghali, na nakuha na namin yung mga bangkay, walang kain, walang tubig. Halos twenty-four hours yun na walang katubig-tubig, wala rin kami pagkain. Pero pinilit lang namin para sa pamilya namin makauwi lang kami ng maayos. Halos lahat kami nanghihina na kasi kailangan namin ng tubig. Wala talaga. Buti na lang nakisama yung panahon kasi medyo hindi talaga tirik yung araw. Kung nagkataon na tirik yung araw, wala talaga, mga patay kami lahat.
Si Melanie naman na namatayan ng asawa sa trahedya, hindi alam kung paano bubuhayin ang kanyang apat na anak.
Ang gusto ko po, tulungan kami sa pag-aral ng mga anak namin dahil lima po yan. Yung isa po, panganay. May pamilya na po, bali apat po nung naiwan sa akin.
Sila po, hindi ko po alam kung saan ako kukuha ng pagpaaral ng mga yan. Lalo sa pang-araw-araw po namin.
At sa pagkamatay ni Romeo, tangay din ang pangarap na makapagtapos ng pag-aaral ang mga
Saka isa pa po, kaya lumaot yung asawa ko dahil yung, yung bahay po namin gusto niya ipagawa. Ang, ang plano niya po kasi pag natapos yung bahay namin, hindi na siya lalaot.
Nangako naman ang alkalde ng Subic na ibibigay lahat ng pangangailangan ng mga mangingisda, maging ang pagsasampa ng kaso laban sa may-ari ng barko at mga tripulante nito.
May tatlong nasawi eh.
Yun nga po.
Tsaka binangga nila eh. Right or wrong, talagang kasalanan nila, may binangga sila.
Nasa batas ho, nasa batas ho yun is pinatulungan sila dahil kaagad eh.
Oo. Kailangan managot sila, tulungan nila, tumulong sila.
Mayor, you're, you're saying, Mayor, na kahit international sea lane yon, may binangga ka naman eh.
Oo.
Totoo.
May casualty.
At may namatay. Tatlo. Ilalaban pa ba nila yun?
Ryan Lisiges para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.